Kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos ang ikinasang anti-illegal drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Purok singko, Barangay Divisoria, Santiago City. Kinilala ang sospek na si alias Chris, walang asawa at residente ng Barangay Rosario sa nabanggit na lungsod. Bago ang isinagawang operasyon, nakatanggap ng, uh, ng confidential na impormasyon ng mga otoridad hinggil sa pagbebenta ng sospek ng ipinagbabawal na gamot sa lungsod. Agad namang nagsagawa ng buy-bust operation ang mga otoridad kung saan nadakip ang sospek matapos mabentahan ng droga ang pulis na nagpanggap na poseur buyer. Na-recover sa pag-iingat ng sospek ang iligal na droga na may timbang na isang gramo na nagkakahalaga ng anim na libo at walong daang piso. Dinala ang sospek at nakumpiskang ebidensya sa himpilan ng Police Station four para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso.
I F M News.